Hindi na naitago pa ni Senator Francis Tol Tolentino ang labis na pagkadismaya sa Pagasa ng personal siyang makiramay sa mga pamilya ng 20 nailibing ng buhay ng gumuhong putik at bato sa Talisay, Batangas, Martes ng umaga. Pahiwatig ni Tolentino, maaring naiwasan ang mga ganitong trahedya kung kumpleto at komprehensibo ang mga impormasyon na nagmumula sa Pagasa.
Ko na monitor nyo. Kasi ako dati nag-handle ng budget ng DOST Pagasa. Parating yung bagyong Leon. Ang sabi ko sa Pagasa, i-announce na nila yung amount of rainfall. Hindi yung puro signal number 2, number 3. Sabihin na nila, ang ibubuhos na tubig ay doble sa Ondoy. Sabihin na nila. Hindi nila sinasabi yun eh. Yun ang kasalanan nila.
So sir, may pagkukulang.
Yun ang kasalanan nila. Tama na yung signal. Kayo, naririnig nyo lang signal number 1, number 2, number 3, number 4. Sinasabi ba yung estimated amount of rainfall? Tanungin kita.
Hindi, sir, hindi.
Sabihin mo sa kanila, yun ang gawin nila sa Leon.
Tila nalumbat ang senador dahil sa kabila ng todo suporta niya para madagdagan ang pondo ng Pagasa ngayong taon upang makabili ng mga dagdag na makabagong kagamitan ay kinapos pa ang ahensya sa pagbibigay ng mga kinakailangang impormasyon ng mamamayan.
How about the whole
Nalulungkot ako kasi ako yung nag-handle ng budget ng Pagasa last year. Ang dami nating binigay na gadget sa kanila. Ang dami nangyari pa ngayon. Ang dami nating binigay na weather station, Doppler radar, kung ano-ano. And yet, nangyayari pa ito. Sabihin nila yung estimated amount of rainfall.
At pagdidiin ni Tolentino, kung hindi ito magagawa ng Pagasa ay makakabuting magbitiw na sa pwesto ang namumuno sa ahensya. Sabi pa niya, dahil din sa karagdagang pondo ay na-update ang geohazard maps kung saan tinukoy ang mga delikadong lugar sa tuwing may paparating na kalamidad.
Kailangan na rin i-update po yung geohazard map.
Kabibigay lang natin ng budget last year. Updated na yon.
And
Kung hindi, dapat magbitiw na yun sa Pagasa. Ako nagsabi nun. Sa akin nyo lang siguro narinig yun. Mag-resign na yun sa Pagasa kung hindi nila masabi yung estimated amount of rainfall.
Sa kasalukuyan, si Administrator Nathaniel Servando ang namumuno sa Pagasa. Giit pa ng senador, ang pagkilos ng mga kinaukulang ahensya simula sa paghanda ay base sa mga impormasyon mula sa Pagasa.
Senator, how about yung whole government approach sa pagharap Christine?
Ginagawa naman eh. Ginagawa naman eh. Pero lahat yan nagsisimula sa Weather Bureau announcement.
How can there be a whole of government approach kung may pagkukulang yung Pagasa?
Ayon pa kay Tolentino na kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ang pagpapasya sa kung ano ang nararapat na gawin sa namumuno sa Pagasa. Samantala, pinagsumikapan ng Radyo Inquirer Online na kunin ang pahayag ng Pagasa, ngunit walang inilabas ang ahensya. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.